Kumusta, mga kasaliksik? Alam nyo ba na sa mundo ng kalikasan, may mga kwento ng tapang at kababalaghan na hindi matatalo ng kahit anong pelikula? Mula sa yelo ng Japan, kung saan isang polar bear baby ang sinagip ng sariling ina mula sa tiyak na kamatayan, hanggang sa isang maliit na kuneho na buong tapang na sumugod sa ahas para ipaglaban ang kanyang mga anak. Ihahain namin ngayon ang 10 pinakakahanga-hangang kwento ng hayop na lumaban at nabuhay. Kaya kung handa ka na, simulan na natin! Number 10. Polar Bear Baby Rescue. Sa mga nagyeyelong dagat ng Japan's Oga Aquarium, isang nakakaantig na eksena ang naganap. Isang polar bear cub na nangangalang Milk ang aksidenteng nahulog sa malalim na tubig habang naglalaro. Ang kanyang ina si Walnut ay hindi nag-atubili. Lumundag agad ito sa malamig na tubig at sinagip ang kanyang anak mula sa tiyak na kapahamakan. Makikita ang tensyon habang lumalangoy si Walnut papunta sa cub. Hawak ang anak gamit ang kanyang bibig at sabay silang umahon pabalik sa ligtas na lugar. Napakagandang halimbawa ito ng maternal instinct na hindi matatawaran. Ang ina na handang isugal ang lahat para sa anak. Ang sandaling ito ay nagpakita ng hindi matitinag na pagmamahal ng mga hayop, lalo na ng mga ina sa kanilang supling. Hindi lang basta instinct ang ipinamalas ni Walnut, kundi tunay na tapang at pagmamalasakit. Habang nanonood ang mga turista, ramdam na ramdam nila ang kaba at saya nang makita nilang ligtas na nailigtas ni Walnut si Milk. Isa itong paalala sa atin na kahit sa malamig at mabagsik na mundo ng mga polar bear, umiiral pa rin ang init ng pagmamahal. Number 9. Iguana Escape Showdown. Sa Galapagos Islands, nasaksihan ng mga tao ang isa sa pinakadramatikong pagtakas sa kalikasan. Isang iguana ang muntik ng mabiktima ng sunod-sunod na ahas na nagkukubli sa mabuhanging dalampasigan. Parang eksena sa isang pelikula, tumakbo ang iguana na animoy may super speed habang patuloy itong hinahabol ng mga venomous snakes. Sumiksik ito sa bawat bato, tumalon sa mga bitak ng lupa at sa huli, sa galing ng kanyang agility, nakaligtas ito mula sa kamandag ng kanyang mga kaaway. Hindi lang bastang bilis ng katawan ang nagligtas sa iguana, kundi ang kanyang survival instincts na pinanday ng kalikasan. Sa bawat kagat ng hangin at lapad ng bawat pitik ng ahas, ramdam ng manunood ang tensyon at takot. Ang eksenang ito ay nagpapaalala na kahit ang pinakamaliit na nilalang, kapag kinailangan, kayang lumaban para sa kanyang buhay gamit ang talino at bilis. Isang tunay na kwento ng pagtakas na naging alamat sa mata ng mga nakasaksi.
Number 8. Hindi mamatay na tardigrade. Sa mundo ng maliliit at halos hindi nakikitang nilalang, nangingibabaw ang mga tardigrade o tinatawag ding water bears. Ang mga microscopic creature na ito ay kilala sa kanilang mala-immortal na kakayahan, kayang mabuhay sa matinding lamig, init, radiation at kahit sa vacuum ng outer space. Sa pamamagitan ng kanilang kakayahang pumasok sa cryptobiosis, literal nilang pinapatay ang sarili nilang metabolism para makaligtas sa matinding hirap. Sa mga eksperimento, nabuhay pa ang ilang tardigrade matapos ang mahigit 30 taon ng pagyeyelo. Nakakabilib isipin na kahit wala silang malalaking katawan o matatalas na ngipin, ang tardigrade ang isa sa pinakamatibay na nilalang sa mundo. Habang ang ibang hayop ay takot sa ulan, lamig o radiation, sila ay nakangiti lang kung kaya nilang ngumiti. Isa itong paalala na minsan, ang tunay na lakas ay hindi nakikita sa laki o lakas ng katawan, kundi sa kakayahang umangkop at mabuhay sa kahit anong pagsubok. Number 7. Girapong lumalaban sa leon. Sa savana ng Africa, naganap ang isang engkwentro na hindi malilimutan. Dalawang leon ang nagtangkang pabagsakin ang isang giraffe. Ang isa ay kumapit sa leeg, habang ang isa naman ay umaalalay sa gilid, sabik na sabik sa kanilang mapipitas na hapunan. Pero hindi nagpatinag ang giraffe. Sa halip na bumagsak, sinipa nito ng buong lakas ang isang leon sa dibdib. Lumipad ito paatras, gulat na gulat sa natamong suntok ng kalikasan. Ang mga leon, sa sobrang pagkabigla ay umurong at iniwan ang giraffe na tagumpay na nakatayo. Mula sa mahaba at marilag na leeg nito, ramdam ang tapang at determinasyon na mabuhay. Isa itong paalala na kahit gaano ka man kataas, kahit gaano ka man kalamya sa tingin ng iba, kapag kinailangan mong lumaban para mabuhay, meron kang taglay na lakas na kayang magpatigil sa kahit pinakamabangis na mandirigma ng kagubatan. Number 6. Swerteng Batang Wombat. Sa New South Wales, Australia, isang trahedya ang naganap nang salakayin ng grupo ng mga lasing na lalaki ang isang lugar kung saan naninirahan ang mga wombat. Mahigit 10 wombat ang pinatay, pero isang milagro ang sumulpot mula sa trahedya. Isang batang wombat na kalaunan ay pinangalanang Lucky. Sugatan man at takot na takot, natagpuan ito ng mga wildlife rescuers at agad na inalagaan.
Ang maliit na nilalang na halos mawala ng pag-asa ay naging simbolo ng katatagan matapos makaligtas sa brutal na pangyayari. Habang pinapanood si Lucky na unti-unting lumalakas sa Wildlife Center, dama ng lahat ang pag-asa at galak. Lumipas ang mga buwan, nagsimulang makabangon si Lucky mula sa trauma at balang araw ay planong ibalik ito sa kalikasan. Isa itong makabagbag damdaming paalala na sa kabila ng kalupitan ng tao, may mga kamay pa ring handang tumulong at magbigay ng bagong simula. Hindi lang basta survival ang ipinakita ni Lucky, ito ay kwento ng ikalawang pagkakataon. Number 5. Usa na may anim na paa. Sa Everett Springs, Georgia, isang pambihirang usa ang isinilang. Mayroon itong anim na paa at dalawang pelvis. Ang kakaibang kondisyong ito ay hindi naging hadlang para mabuhay ang batang usa, kahit pa makalipas ang isang mapanganib na atake mula sa dalawang aso. Sa kabila ng kapansanan, nagpakitang gilas ang usa. Pinatunayan na kaya nitong maglakad at gumalaw kahit kakaiba ang kanyang katawan. Pinagmasdan ito ng mga lokal na residente na hindi makapaniwala sa ipinapakitang tatag ng maliit na nilalang. Nang maisalba at mabigyan ng lunas ang usa, agad itong isinailalim sa pag-aalaga at balak ilipat sa isang espesyal na pasilidad para mapag-aralan. Ang kwento nito ay nagsilbing inspirasyon sa lahat. Pinapaalala sa atin na minsan ang kalikasan mismo ang nag-a-adjust para bigyan ng pag-asa ang mga nilalang na tila wala ng laban. Hindi alintana ng batang usa ang kanyang kondisyon. Lumalaban ito araw-araw, patunay na ang buhay ay patuloy na naghahanap ng paraan para magpatuloy. Number 4. Daniel na Milagrong Aso. Sa Florence, Alabama, naganap ang isang hindi kapani-paniwalang tagpo. Isang Beagle mix na pinangalanang Daniel ang nakaligtas mula sa gas chamber na idinisenyo para sa euthanasia. Habang ang ibang aso ay hindi nakaligtas, lumabas si Daniel na buhay, wagging pa ang buntot. Ang mga empleyado ng pound ay nagulat at halos hindi makapaniwala sa kanilang nakita. Ayon sa mga eksperto, posibleng dahil sa mabagal na paghinga ni Daniel, kaya hindi ito naaapektuhan ng nakamamatay na gas. Ang kwento ni Daniel ay naging simbolo ng pag-asa at muling pagkakataon. Matapos ang kanyang milagrosong kaligtasan, inampun siya ng isang mapagmahal na pamilya at nagkaroon ng bagong buhay. Siya ngayon ay kilala bilang Miracle Dog at nagbibigay inspirasyon sa maraming tao. Ang kanyang karanasan ay nagpapatunay na kahit sa pinakaimposibleng sitwasyon, may mga himala pa ring nagaganap. At minsan, ang pinakamalalakas na kwento ng pag-asa ay nagmumula sa maliliit na nilalang.
Number 3. Girapong baluktot ang leeg. Sa Serengeti National Park, naging sentro ng atensyon ang isang male Masai giraffe na nagkaroon ng matinding pinsala sa leeg matapos makipaglaban sa isa pang giraffe para sa dominance. Ang dating tuwid na leeg ay naging zigzag ang hugis, dahilan para mahirapan itong abutin ang mataas na dahon. Ngunit sa halip na sumuko, nag-adjust ang giraffe. Kumain ito ng mabababang shrubs at puno, at patuloy na nabuhay sa kabila ng kapansanan. 5 taon ang lumipas at namumuhay pa rin ang giraffe sa kapatagan. Pinapatunayang kaya nitong makibagay at lumaban sa hamon ng buhay. Maraming turista at wildlife expert ang humanga sa kanyang kakayahang makasurvive kahit na may kapansanan. Isa itong kwento ng pag-asa at adaptability. Nagpapaalala sa atin na kahit anong hirap o balakid, may paraan pa rin para magpatuloy, lumaban at magtagumpay sa sariling paraan. Number 2. Orangutan na nagligtas ng ibon. Sa gitna ng isang ilog, nakita ng isang orangutan ang isang munting sisiw na hirap na hirap sa tubig. Imbes na magwalang bahala, kumuha ito ng malaking dahon para suriin kung buhay pa ang ibon. Nang makumpirma niyang buhay pa ito, dahan-dahan niyang iniabot ang kanyang kamay at marahang hinango ang ibon mula sa tubig. Ang eksenang ito ay hindi lang basta pangkaraniwang tagpo. Ito'y naging viral dahil ipinakita ng orangutan ang kakaibang malasakit sa isang nilalang na hindi niya kauri. Habang pinapanood ng mga tao ang bidyong ito, dama nila ang lambing at empatiya ng orangutan. Sino ang mag-aakalang ang isang hayop na tinatawag nating wild ay kayang magpakita ng ganitong klaseng kabaitan? Isa itong paalala na hindi lang tao ang may kakayahang umunawa at magmahal. Sa mundong puno ng kaguluhan, ang ganitong simpleng kilos ng kabutihan mula sa kalikasan mismo ay tunay na nagbibigay inspirasyon at pag-asa. Number 1. Kunehong lumaban sa ahas. Isang inang kuneho ang nagpakita ng matinding tapang nang matuklasan niyang pinipinsala ng ahas ang kanyang mga anak. Nang makita niya ang ahas na bumabalot na sa isa sa mga biik, hindi siya nagdalawang isip. Sumugod siya, kinagat at kinik ng paulit-ulit ang ahas. Sa gulat ng ahas, nagkalas ito ng hawak at tinangkang umalis. Ngunit patuloy pa rin ang paghabol ng ina para siguraduhin hindi na ito babalik. Ang tagpong ito ay nagpapatunay na kahit maliit na nilalang, kapag anak na ang pinag-uusapan, nagiging leon ang puso. Maraming nakasaksi ang namangha sa tapang ng kuneho at hanggang ngayon, isa itong paalala na ang tunay na lakas ay hindi nasusukat sa laki ng katawan, kundi sa tibay ng loob.
Minsan ang pinakamatinding laban ay ginagawa ng mga inang handang isakripisyo ang lahat para sa kanilang pamilya.